Welcome back sa pinakamasaya at pinakapanalong barangay sa bansa. Ito ang Barangay Singko Panalo! Limang buena manong players ang sumabak sa una nating palaro. Pero pagkatapos nito, kinapos si Jelly. Sa larong San Kapa naman, nagkulang ang galing ni na Jean at M J. At sa huling labanan, hindi nasungkit ni Den ang swerte. Kaya ang natirang matibay sa mga palarong barangay ay walang iba kundi si Ace! Yun oh. Pump it! Pump it! Yun. Ang galing sumayaw ni Ace, no? Al- alam mo kaagad na ano eh, basketball player. <laughs> Charing. Hindi, hindi, hindi. Ang galing sumayaw. Paano ka naging, nagsimula sa pagiging Zumba instructor?
Um, dancer po talaga ako and <laughs>
Sample? Gusto niyo ba ng sample? Oh, music! Ay, oh, ay, oh. Oh. Ay, oh, oh. Parang inasinan lang, di ba? Ibang klase. Kitang-kita niyo naman, talented. Unang araw pa lang natin, talented na yung sumalang dito. Ano ang naitutulong sa'yo ng pagiging Zumba instructor mula nung pinasok mo to?
um, bukod po sa financial po, ah, maganda po kasi yung kita rito.
Mm-mm.
Um, napa, napa, masarap po sa pakiramdam yung bawat pitik ng bewang mo, nakikita mo yung mga tao na, sumas, na pag sumasayaw ka sa isang oras, eh, yung stress nila ay nawawala at yung mga problema nila.
At saka yung kinokoreo mo, sinusundan nila.
Yeah. Yes, yes po.
Tapos nahahasa ka rin mag-isip na mag-isip ng bago.
Yes. Bukod sa pinagpapawisan po sila, eh, nagiging healthy po sila talaga na ano.
Yes. Yun yung maganda, di ba? Kung sakaling mananalo ka naman ng uh, one hundred thousand pesos, saan mo ito gagamitin?
Um, tutulungan ko po yung tita ko na ano po, um, guardian po namin dalawang magkapatid. Ah, bibigyan ko po siya ng pang-business niya po.
Hmm.
Yeah.
Guardian, yung tita mo, si siya yung nag-alaga sa inyo mula bata kayo.
Opo, opo, opo. Siya po yung nagpaaral po din po sa amin.
Asan yung mga magulang mo ba?
Ah, may kanya-kanya po silang family. And si tita ko po kasi walang anak.
Ah.
So, kaya sa kanya po kami napunta.
Wow.
Yun.
Actually, sa tingin ko, swerte kayo dahil inalagaan kayo ng tita mo.
Yes po, yes po.
Ilan kayo magkapatid?
Dalawa lang po kami.
Dalawa kayo magkapatid.
Opo.
At dahil dyan, I bet sinuwerte rin si tita. Dahil kinupkup niya kayo.
Opo.
Bumabalik ang swerte kapag nagbibigay ka. Kaya dito sa Barangay Singko Panalo, yan ang ginagawa natin. Diba?